Ako kadayon makakuan pa kana sila ni nga hunas pa man kayo?
Oh, Tuwa to.
O pay sakayan no? Kuan na?
Jojo Bariko, Jojo Banggoy.
Ah, ang
Sama ba?
Pawala sa ngingig.
Mega sardines.
Okay ya. Usa pusa niya.
Anak ra ka.
Babaw, babaw.
Anak ra ka.
Kane?
Lingas na, mga boss. Morning po. Happy Monday. Yan. Pumunta lang dalawa ni Yunans nag ano, galaw-galaw dito sa Bahay Litsunan. Para sa maagang order po. Bound to Pamilacan Island. Ang order nito ay si Boss Yokyok. Yung pinakaunang lechonero ng El Letsoneros. <laughs> Ang order ngayon, mga boss. Si Boss Yokyok. Umorder na lang siya sa akin. Hindi na siya mismo naglitson sa kanila dahil hindi po siya nakahanap ng baboy kahapon. Na wala na rin siyang time dahil sasama siya sa Pamilacan. So, umorder na lang. Yung isa sa Master Letsoneros po ng El Letsoneros doon. 2016 to 2020 po yung serbisyo ni Boss Yokyok dito po. Okay. Tayo ay salang ho. <clears throat> Yan. Tapos ko nang mapatamaan, mga boss. Pera na ni Yunas ng mantika. Sa mga hindi nakakaalam dyan, yung pinakauna pong nakadiscover po ng doble tahi ng litsones. Kasama ko doon si Boss Noel, Boss Yokyok. Mga idea namin tatlo po way back 2018 namin na diskubrihan yung pagsara ng dobleng tahi dahil namumblema kami doon sa tagas, mga boss. Ayaw namin magtagas-tagas. Kaya yun, salamat naman at kuha natin yung idea na yan, yung method na doble tahi. And ginagamit na rin ngayon, mga boss. Salamat naman at napakinabangan po ng ating mga kalitsonero dyan. Hindi lang sa ating bansa po, pati sa ibang bansa, yung mga OFW, yan, yung mga naglilitson. Doble tahi, napaka-effective talaga.
Sa ano po, pagpatama, napakadaling pumula, hindi na hassle, hindi ka na mamumroblema. Magpapahid ka na lang ng mantika na pula na. Unlike sa <clears throat> ano po, yung magtagas-tagas na hindi pa pula, pinapahiran-pahiran ng mantika para hindi po mapunit. Pero meron naman pong ano po, single lang na tahi na hindi nagtatagas. Para sa mga legit na letsoneros talaga dyan na may mga technique din para hindi tumagas pa. Kahit isang tahi lang. Pero kudos sa inyo mga boss, and shout out po sa inyo dyan sa mga kaletsoneros natin dyan. Okay, hinintay pa na namin yung baboy na dumating, Boss Abner, para makastart tayo ng magkatay. Yung kumulong tubig doon is super mainit na. Yung mga pagkasamahan natin tulog na tulog pa. Na, ito lang yung mga baboy mga boss.
Dol. Ang ba niyo tinakit ang baboy dol?
Madam! Ari kwintada, madam. Kito idalig daog ni kay.
Lagi delikado. Kado, grabe nilubag-lubag na oy.
Ano na ang kinaunan ray butang, boss? Seven heads. Muntag sayo jud ninyo ha.
Doon kay.
Shout out sa mga sweet lovers mga boss. Hapit na February 14, boss.
Aw, permanente.
<laughs> Bernis mo hapit na. Magkuyog gyapon ta sa pamaboy ini.
Ah, oo.
<laughs> 6:45. Kaya tapos na kaming magkatay doon mga boss para sa apat this afternoon. Okay, Boss Yok Yok. Boss Yok Yok Kalbo. Yung umorder dyan mga boss. Magiting na lechonirong upaw. Vamos, vamos, vamos. Ito, baluarte na tayo mga boss. Yan, yung ating pwesto dyan. Yan, hindi tayo nakapag-chop ng Saturday and Sunday. Pasensya na ho. May mga tumawag sa akin kahapon mga boss. Papa-reserve sana. Ganda ng panahon. Balik kami dito mamaya. Para magkilaw daw sabi ni Nance. So, Yun, daming nagano ng bulinaw mga boss. Iikot tayo doon mamaya para sure ball tayong merong kilaw. Hintayin ko lang si Boss Yok Yok dito. Diyan ko rin paliguan si Dylan later. Ganda ng dagat. Fresh na fresh mga boss. Nintay pa namin si Boss Yok Yok. Inad, gusto nang maligo. Dito kami magkilaw mamaya. Habang kukuha si Yunad ng sea urchin. Doon yung mga bangka doon mga boss na ano po, jab-jab ng bulinaw. Sana makabili tayo kahit 1 kilo para sure ball yung kinilaw tapos may sea urchin. Buak siak ng resulta mga boss. Sana magang makarating si Boss Yok Yok dahil ito siguro yung kanilang sasakyan ngayon papunta Pamilacan. Ako kadayon makakuan pa kanay sila ni nga hunas pa man kayo?
Oh.
O pay sakayan no?
Tuwa to.
Kuan na?
Jojo Bariko, Jojo Banggoy.
Ah, ang dinaan ko na lang dito sa kanilang bahay mga boss dahil hindi pa pala sila ano po, nagluluto pa. Kaya kailangan na namin mag-sit up din doon sa ano, dagat para matuloy yung aming ligo-ligo time. Kweg, kweg siguro.
Ayan na.
<laughs> Agi ara to?
Oh.
Ha? Loy, lawat loy.
Oh.
Yeah. Hey. Ready na mga tugahok. Walay duty ni Moron kay Lunes, Purbida.
Daghan na siguro oh.
Putiks kayo niya.
Porma oy.
Nata sa dagat niya, sa may anay mong attire, unsa man ka? Vamos, vamos, vamos.
Kung guno oh.
Si Yunads, hindi namin alam kung lumalangoy na ba dahil nauna po.
Ayun na kurba madagat.
<laughs> Oh.
Atay rin bakit sa dagat.
Siksi kayo gido, bakikang gido. Tara na ba? Kita may hanap muna kami ng sea urchin. Saka ambang para pag walang kuha si Yunads, at least meron tayo. Sea urchin. Vamos, vamos, vamos. Abi ba na kog nauna na ka? Purbida. Karating pa lang ni Yunads. Complete gear. Vamos, vamos.
Boss, patagal mong naka ano boss? Jo, big outfit niyo, Jo. Shout out sa mga
Anti-pag, sa hindi nakakaalam, anti-pag to. Seaweeds lang i-tratrapo sa ano. Anti-pag sa
Akala ko laway mo.
Pwede rin laway.
Hmm?
Pwede din ganito ito.
Sa ato pa.
Pa anuhin mo yung katas niya.
Eh, green green na.
Sa hindi nakakaalam. Mga legend na nakakaalam ito.
Mag green
Dalawang gamit ito.
Only legend knows.
Pag wala kang pang-ilo, pwede din to.
<laughs> Buang. Oy, nara sa mga 1.5 hours lang ta or 2 hours na ta diri ah.
Oh, hindi, Walang isang oras.
Ha?
Balik ako kagad.
Meron. Meron pa tayong apat na tatahiin. Dylan, magbantay sa mga tuyom doy. Lukot. Lukot. Doon sila, naghahanap din ng sea urchin sa lukot. Masyadong magalaw yung tubig mga boss. Pa high tide na kasi. Yun na yan, yun na. Tapos na magkuha ng bangas. Gutom na kasi alas 9 na pasado na. Samahan ko ni basta dito. Ha? Kuya, makananginas 20 may kitaan. <laughs> Ha?
Apa ni 20 na papel di ay?
Karon pa siguro na ba? Nay 20 papel ito na.
Apa siguro?
Daghan.
Mo ba?
Kita mo na?
Oo.
Bang klase kayo manginas ha, pira yung pinapanginas mo dudong. Ginas, mapapatulong. Baguod yun oh. Bugat kayo? Grabe gyurot mo mo di ay. Awa pa rin mo na makuhaan dahil na, ayag. Pag tuno ka na. Sea urchin, bangas. Puno gid oh. Wow.
Kuya eh.
Hmm? Asa ka mayag dira?
Di kita maayag tayo eh.
Ba sa lagi ni?
Bali pa na nagwaon niya anamon.
Bukag dyan.
Abi niya nagbabaw. Babaw rin mo ng langoy.
Pada.
Law na to.
Eh, daw di mo matukad.
Yawa manginas yung mga bata, kwarta may makitaan.
Kita nga niyo.
Kaina na. Gutom na kayo. Dila na mahaw na ka Dila na. Doy. Ito ba? Nikaw ka sa balay ganina? Nikaw ka sa balay ganina wala?
Kaon.
Nikaw na ka di ay? Waka gutma.
Oh.
Aga.
Di iro.
Yan, yan, tanan oh. Dagko nga
Eh, daghan na to lagi. Atong giyagi ano pasamuan.
Ba, kilaw pa sa diri oh. Ay, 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 sige, ready lang, ready, ready, ready lang.
Sakit kayo.
Mamawa na lang niya. Ato na ihian. Pag slipper na po, pag slipper na, pag slipper. Kilaw bulinaw.
Sakit na.
Tinanggalan na ng mga tinik. Para mabiak na ho. Para kainan na. Adong? Okay. Bangas.
Murag dilag dinosaur.
Medyo kulang sa taba, pero goods pa rin. Kana, ilo-ilo ako na. Hindi na kasi bilog yung buwan, pero may laman pa rin, mga boss.
Pabilog pa ang buwan.
Pabilog pa lang. Yummy, yummy this. Pag pinakurat na to na eh. Kani ray katapat ana, mga boss, pulpog ni atong mahiwagang bahaw ini ron.
Malaki na yung laman ng iba, mga boss.
Plus mega sardines. Tatak barko.
Ito, taba to, mga boss.
Asa? Ano?
Sarap sa ano, sa suka.
Bida.
Pagkaunod. Andam yun.
Kinilaw pa jud.
Namit yun. Andam yun.
Yan, kainan na ho. Hindi kompletong kainan sa dagat pag walang cooks. Uy, naman lagi champurado lagi sa panay kanang pabira.
Binignit. Binignit na.
Binignit.
Pabirak gid oh.
Sa may Ano sa kanal, standby ka mga kuanan. Abot na siya og mga 1 minute sa pin.
Binignit.
Apa sa gud ka? Mga 1 minute.
Kaon na, guys.
1 minute at 30 seconds na.
Ah.
Aw. Aw. Ring oh.
Dilan, kami toy.
Tunga-tunga ng kinilaw ibutari uban.
Tunga, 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 tunga.
Dool na, dool na itong pagkaon.
Dilag iring.
Pabirak oh.
Tas gamay.
Gutom na. Ah, gutom pa sa layon. Ang pinakadabis ano eh. Dara dia. Boss, pinakadabi.
Jesus! Sambok na. Suod na.
Pinaghalo ang uric tsaka high blood.
Pawala sa ngingig.
Mega sardines.
Okay ya. Basta pusa niya.
Anak ra ka.
Babaw, babaw.
Anak ra ka.
Kane?
So dahil busog na, uwian time na.
Oo, kasi may apat pa tayong tutuhugin na litson.
Oh.
Kaya follow my page. Litsonerong Mananagat.
Letsonerong Mananagat ng Baclayon, Bohol, Philippines.
Ito po ay balance sa aking sinasuot na wetsuit. Sa hindi nakakaalam, kailangan may balanse para
Balance. Merong balancer.
Kaya tapos na kumain, hindi na kasya oh.
Uy, di na maigo.
Hindi na umabot.
Nabusog naman. Dami kasi nakain na bahaw, mga boss.
Hindi na umabot.
So, this afternoon, mga boss, yan. Katapos namin magtahi and umulan na. Meron tayong four heads na iikutin po. Dang, i-blue torch, isabay ito, blue torch to. Kanang duha mo yung mauna. Okay. Magpunas pa ng camel si Yunads para yan, ikot na tayo, mga boss.
Okay, kapag pula na ho. Bandang 4:45, meron nang maahon dyan na ma-deliver na po. Dalawa sa Tagbilaran, isa sa Montaña at saka isa sa Alburquerque po. Dahil pula na, stay put na. Paldo-paldo na sa kanyang sa pula sa puti, Yunads, mga boss. Ih. Kape, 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 kape. Hindi nga pala kami nagtanghalian ngayon dahil alas 10 na kami kumain doon sa dagat. Medyo busog pa. Kape na lang, tapos tinapay. Snack lang. Kape. Ha? Ano to? Dalawang bound to Tagbilaran. May dalawa pang umikot, mga large size natin, mga boss. Ikaw magtinda ng sabaw ngayon, si Jero po. Jero, karon tinda sabaw na, no? Jero? Jero tinda sabaw ron? Ikaw?
Ano?
Tindero sabaw ba?
Ah, sabaw? Zero.
Okay. So, out na po yung tatlo, mga boss. Yunads, naka-deliver na ng dalawa. Si Omar, saka si Inad. Kakaalis lang, mga boss. Na yan naman yung huli. Yung ating talaga 10,000 po. May 10 minutes pa yan na ikot-ikot dyan. So, ako naman yung mag-deliver dyan, mga boss. Sa Alburquerque. So, bukas meron pa rin tayong iikutin, mga boss. Meron tayong 4 to 5 heads po sa araw ng Martes. Palapit na ng palapit yung Valentine's Day. So, advance Happy Hearts Day pala sa inyo dyan. And hopefully, meron tayong mga orders on Friday. So, till next video, mga boss, ang isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam.